Ipasalita niyo si Elias? Nga dili mo dayon?
Karon pa man nila
Ayan, magandang araw mga Q, welcome po dito sa aking YouTube channel, Super Q TV. Ayan mga Q, kung napanood nyo na yung video na yun mga Q, kung saan po meron pong nagalit na tagahanga ni Elias J TV mga Q dahil hindi sila nakarating doon sa lugar na kailangan pagtutugtugan mga Q, ay please lang wag nyo nang panoorin to guys. Para lang ito sa mga hindi pa nakapanood ng moment. Ayan guys, ang cute lang guys kasi sobrang galit po siya. Nagalit po siya mga Q dahil nga hindi nakarating si Elias J TV mga Q. So doon po siya nagalit. Yan, medyo nagalit po siya ng kaunti doon sa organizer kasi nga hindi nag-inform sa kanila na hindi daw makakarating si Elias J TV mga Q at nandun na sila maaga pa lang sa venue mga Q. Ang sabi po niya dito guys, asan ang hostisya <laughs> mga Q? Hindi natin sila masisisi parehas guys. Hindi rin natin masisisi si Elias J TV kung hindi nakarating guys. Marahil ay nagkakaproblema sa kanilang sasakyan papunta sa location. Yan, pwedeng mangyari yun guys. Yan, maaring wala silang masakyan, maaring late yung kanilang flight, ganon. At hindi rin natin masisisi si Sir kung bakit nagagalit po siya mga Q kasi naghintay po siya ng napakatagal at sobrang idol po niya si Elias J TV. Ito mga Q, kung hindi nyo napapanood yan mga Q, ito, panoorin nyo guys yung video na yan.
Ipasalita niyo si Elias? Nga dili mo dayon?
Karon pa man nila gi-post.
Oh.
Kay tungod sa ilang biyahe, actually ang among ubang staff nagtagbo.
Asa ang hustisya? Ha? Ha? Naguwat me! Ipasalita niyo si Elias? Nga dili mo dayon?
Karon pa man nila gi-post.
Oh.
Kay tungod sa ilang biyahe, actually ang among ubang staff nagtagbo.
Asa ang hustisya? Ha? Ha? Naguwat me!
So ayun mga Q, makikita natin sobrang galit na galit po talaga siya guys. Tingnan nyo naman, nanlilisik po yung kanyang mga mata sa galit mga Q dahil hindi nakarating sila Elias J TV mga Q sa lugar kung saan sila tutugtog. Yan po yung venue kung nasaan sila sir ngayon guys. Yan, marahil may mga nangyaring hindi maganda mga Q. Siguro na-cancel yung flight o hindi natuloy yung kanilang flight. Hindi natin alam mga Q. Hindi naman natin sila masisisi parehas guys kasi hindi naman yan talaga sinasadya yung mga ganyang pagkakataon. Siguro nagalit lang talaga si sir mga Q dahil hindi kaagad nag-inform sa kanila yung event organizer mga Q na hindi pala makakarating si Elias J TV mga Q. Maaga pa lang daw mga Q, nandun na sila naghihintay mga Q. Pero narinig ko mga Q, may nagsalita, host siguro yun mga Q, na nag-inform naman daw yung management ni Elias J TV mga Q na hindi sila makakarating. Pero alanganin na mga Q. Yan, sa mismong araw na ng gig, sila nag-inform na hindi sila makakarating guys. Yan, kung sana, kung in the next day pa sila nag-inform bago yung araw ng gig, ay baka yung ibang tao guys hindi pa magsipuntahan doon. Eh, nag-inform down sila sa mismong araw ng gig mga Q. So yun mga Q, yung nire-react natin dito mga Q ay yung kanyang reaction ni Sir Yan, grabe yung pagmamahal nila guys kay Elias J TV, grabe yung paghihintay nila. Yan, na-disappoint lang sila mga Q siguro sa event organizer dahil hindi nag-inform sa kanila na hindi makakarating. Pero hindi naman siguro siya nagagalit mga Q kay Elias J TV mga Q. Kasi si Elias J TV mga Q ayaw talagang mag-cancel ng mga gig hanggat maaari mga Q. Yun nga lang, may mga pagkakataon talaga minsan na hindi inaasahan mga Q, kaya hindi sila nakakarating sa kanilang pagpe-performan. So yun mga Q, maraming maraming salamat sa inyong panonood. Ayan, so ganyan po yung mga reaction ng mga humahanga. Yan, sumusuporta kay Elias J TV mga Q. Yan, grabe guys. Sobrang galit na galit po siya dahil hindi niya nakita yung kanyang idol mga Q. So yun lang mga Q, maraming maraming salamat sa inyong panonood. Ayan, suportahan pa natin mga Q yung banda ni Elias J TV mga Q. Ayan, suportahan natin yung kanilang pupuntahan at ipag-pray natin mga Q na huwag silang magkasakit at ilayo sila sa mga kapahamakan mga Q para makapagpatuloy po sila na makapagpasaya sa atin, makapagpasaya ng maraming tao, makapag-inspire mga Q. So yun lang guys, maraming maraming salamat sa inyong panonood. At sana po suportahan din po ninyo yung aking Facebook page. Ayan, yung aking Facebook page mga Q ay Facebook page ko po ay Kuya Q TV. Ha? Kuya Q TV. Yan, magkaiba po yan yung YouTube ko at saka Facebook. Yung YouTube ko naman, ito po, Super Q TV. Yung Facebook ko, Kuya Q TV. So, yun lang guys. Maraming maraming <laughs> salamat sa inyong panonood. Ingat kayo palagi and God bless. Thank you for watching.